Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Naharap sa iba't ibang kaso ang ilang pulis na sangkot sa sunod-sunod na kontrobersyal o questionableng operasyon. Kabilang dyan ang pagpatay nga sa labing pitong taong gulang na lalaki na napagkamalang suspect ng mga pulis na Navotas at ang pagsalakay ng mga pulis imu sa bahay ng isang senior citizen kahit walang search warrant. Kaugnay sa mga insidenteng yan, makakapanayam po natin ang tagapagsalita ng P N P na si Colonel Jean Fajardo. Colonel Fajardo, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Sir Igan.
Unahin po lang natin yung mistaken identity dun sa binatilyo sa Navotas. Bagamat inamin na na may mga lapses. Ano pong initial investigation nyo dito? Bakit to nauwi sa pagbaril ng umano'y uh, napagkamalang suspect na hindi rin po armado?
Yes, Sir Igan, ang paliwanag po ng mga pulis na involved sa aksidente na ito ay uh, nagsasagawa sila ng uh, follow-up operation dahil nung madaling araw, nung araw na iyon ay nagkaroon ng shooting incident na kung saan yung biktima ay napatay ng uh, isang uh, dalawang lalaki at uh, identified itong mga suspects na ito nung mismong uh, kinakasama nung uh, biktima. At nahuli nga doon sa unang follow-up operation, hot pursuit operation, yung isang suspect.
Mm.
At yung uh, pagpunta nila doon sa malapit sa ilog nga ay uh, naka-receive sila ng information na nandoon yung isang suspects. So nung nagpunta po sila doon, Sir Igan, ay uh, malapit nga doon sa, sa ilog ay nakita nila itong uh, biktima nga na si alias Jemboy na tumalon sa tubig. At uh, accordingly, ang paliwanag nila ay uh, warning shots lang yung kanilang pinaputok para nga hindi uh, tuluyang makatakas itong suspect. Subalit tinitignan nga natin ay uh, malinaw sa ating police operational procedure na yung even yung warning shot ay hindi po natin ito pinapayagan. At sinasabi nila ay aksidenteng tinamaan itong biktima.
Mm-hmm. At uh, base po sa mga paunang impormasyon, yun nga ho, no, hindi nanlaban itong binatilyo. At uh, sa procedure ho, nabanggit nyo, bawal po pala yung warning shot.
Yes po, Sir Igan, malinaw po sa ating uh, P N P Police Operational Procedure na nakalagay doon yung mga justifiable uh, circumstances kung kailan po pwede natin gamitin yung baril. At even nga po yung warning shot ay pinagbabawal po yan. So obviously, ay meron po talagang uh, grave lapses dito sa nangyaring uh, operation nga po na nagresulta nga po sa pagkakamatay ng biktima.
Yung humihingi po ng katarungan yung kamag-anak, ano, at uh, manatiling walang whitewash, matiyak na matanggal sa serbisyo itong mga pulis na nakakasira po sa inyong institusyon, Colonel.
Yan po yung uh, gusto po nating i-assure, hindi lamang po sa pamilya po ng biktima, kundi sa lahat po ng ating kababayan na bibigyan po natin ng hustisya yung nangyari po sa biktima at nasampahan na nga po nitong kaso itong uh, mga pulis na involved dito, pati na rin po yung kanilang mga team leader ay kasama po doon sa administrative case at naisampa na po yan at kasalukuyan po silang nakakulong ngayon habang dinidinig yung kanilang kaso at gumugulong na rin po yung administrative case for grave misconduct and uh, serious irregularity in the performance of duty po.
Opo. Mm-hmm. Paki-imbestigahan na rin po yung mga impormasyon na umano'y habang nasa uh, ilog pa itong bata, may nagtatangka yatang uh, magtanim ng droga dito sa binatilyong ito.
Kaya kasama, isasama po natin yan sa investigation natin na uh, sir, at uh, again, we want to assure everyone po na wala pong mangyayaring whitewash po dito at uh, no less than our Chief P N P assures uh, the public po na bibigyan po ng uh, katarungan itong biktima at itong mga pulis ay sigurado pong uh, masasampahan ng kaso at uh, particularly yung administrative case that would lead to their uh, outright dismissal from the P N P service po.
Opo. Opo. Lipat po ako dito sa Police Imus naman na sumalakay sa isang target daw ng drug buy bust. Pero may mga kinuhang gamit at nagnakaw pa ng pera. Uh, legit operation ho ba ito dahil nasa drug watch list daw po itong uh, suspect?
Well, ang sinasabi po ng Imus sa uh, City Police Station ay ito pong uh, ito pong nahuli po na babae ay nasa watchlist po nila at uh, again, according sa kanilang paliwanag po ay uh, itong operation na ito ay uh, follow-up operation dahil may nauna na silang naaresto na sinasabi na involved din sa drugs at ito ang mismong source na kanilang uh, uh, kanilang uh, naging subject ng operation.
Oo.
But uh, clearly sa C C T V ay makikita natin kung ano yung nangyari na sa palitan nilang pinasok itong bahay at uh, nakita natin na may mga kinuha silang gamit.
Opo.
At uh, meron na pong naisampang kaso ito. Kahapon ay naisampa na rin po yung kasong robbery at yung mismong uh, hinuli po nila sa sinasabi po nilang uh, uh, drug operation ang nagsilbi pong complainant. At uh, yung kanilang uh, uh, admin case ay tumatakbo na rin, hindi lamang da- against dito po sa mga walong na-identified na pulis, pati po yung kanilang team leader doon po sa Station Drug Enforcement Unit at mismong yung pinaka-hepe po ng Imus sa uh, Police ay nirelieve na rin po at kasama po sa admin case for uh, the principle of uh, doctrine of command responsibility po dahil titignan na nagkaroon po ng uh, failure of supervision dito nga sa mga pulis na nasangkot nga po dito sa insidente na ito.
Na-verify na ho ba uh, kung talagang nasa watch list itong retired na teacher na ito?
Uh, that is the statement, uh, Sir Igan, itong uh, Imus Police na lumalabas na yung mismong hinuli, naging subject ng kanilang uh, uh, police operation ay nasa watchlist, pati na rin yung sinasabi nilang uh, unang hinuli nila ay na siyang mismong nagturo na ito yung source po niya ay nasa watchlist po nila.
Okay. May dala silang warrant of arrest po, Colonel Fajardo?
Obviously, uh, Sir Igan, makikita natin sa C C T V na walang warrant of arrest at walang search warrant itong uh, nangyari.
Wala. Okay.
At sinasabi nila, this is a uh, anti-illegal drugs operation as an offshoot dun sa earlier arrest na ginawa po nila.
So itong mga insidenteng ito, maituturing bang isolated cases at kailangan magkaroon tayo ng mga reassess o refresher ng mga pulis pagdating po sa mga protocol, uh, Colonel Fajardo?
As a matter of uh, policy, uh, Sir Igan, na hindi natin uh, kinokondone at wala ito, labas ito sa, sa sinasabi nga natin na police operational procedure. Kaya nga no less than the Chief P N P has directed yung ating mga field commanders na na dapat uh, S O P ito na bago mag-conduct ng any form of police operation ay dapat may briefing yung mga team leaders, yung mga do's and don'ts na dapat ginagawa natin sa mga planned operation like, uh, like buy-bust operation ay dapat nasusunod.
Opo.
Kaya nga hindi lamang sila ngayon ang accountable dito sa mga actions ng kanilang mga police, pati yung kanilang mga immediate supervisor up to their chief of police and provincial dire- directors will be held accountable for the uh, misdeeds of their police officers po.
Colonel, trauma at pagkawala ng tiwala, no? Sa, nadadamay na ang buong institusyon. Meron ba kayong mga ano, uh, parang community relations na pupunta dito sa mga biktima para mas maipaliwanag natin sa kanila itong responsibilidad ng isang pulis?
Naiintindihan natin yung uh, trauma at kawalang tiwala ng mga kababayan natin dahil nga sa mga pangyayaring ito. But uh, kagaya nga po ng sinabi mo, Sir Igan, we still consider these cases na isolated at hindi po ito yung norms within the P N P organization at uh, gumagawa po tayo ng mga hakbang para maipaliwanag dun sa mga biktima at i-assure sa kanila na bibigyan sila ng hustisya at yung ating uh, continuing review sa ating mga police operational procedure para tignan kung saan pa natin po pwedeng i-improve to para hindi na po masundan itong mga insidente po na ito.
Opo. Maraming salamat, P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo. Ingat po.
Salamat, sir.
Suportado ng ilang senador ang pagsuspindi ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga reclamation project sa Manila Bay. Ayon kay Senate Committee on Environment, Natural Resources and Climate Change Chairperson Cynthia Villar, tama lang na itigil ang reclamation dahil magdudulot ito ng baha sa mga lungsod. Ikinatuwa rin nina Senador J V Ejercito at Senadora Risa Hontiveros ang desisyon ng Pangulo. Para raw maging konkreto ang utos ng Pangulo, hinihimok ng grupo ng mga mangingisdang na pamalakaya ang D E N R na repasuhin ng mahigit dalawampung compliance certificates na ibinigay sa mga proyekto sa Manila Bay. Isang Manila Bay Reclamation Project lang ang hindi sinuspindi ng Pangulo dahil na-review na raw ito, bagamat hindi tinukoy kung alin proyekto ito.
Sabi ng Philippine Reclamation Authority, inaabangan pa nila mula sa Office of the President kung aling proyekto ang pwedeng ituloy at alin ang hindi.
Muling nabuhay panawagang magpatupad na ng surcharge o taas pasahe sa jeep tuwing rush hour. Ano man kaya masasabi riyan ng mga tsuper at commuter? May unang balita live si Darlene Cay. Darlene!
Igan, hati yung opinyon ng mga nakausap naming driver at pasahero sa panukala na taas pasahe. Pero lahat sila e dumaraing sa lalo raw humihirap na buhay ngayon.
Limang sunod-sunod na linggo nang tumataas ang presyo ng krudo. Kada linggong lumilipas, panibagong pahirap para sa mga jeepney driver gaya ni Manuel. Labing apat ang anak niya, kaya talagang isang malaking pagsubok ang pagbabudget ng kinikita niyang four hundred hanggang eight hundred pesos kada araw.
Taas din po yung bilihin, ma'am, eh. Kaya ano po, parang kukulang sa budget din po eh.
Ganyan din ang hinaing ni Fred. Talaga raw naghihigpit na lang sila ng sinturon para mapagkasya ang budget araw-araw.
Masyado nga mataas na ang krudo ngayon eh, kaya mahina <laughs> na rin yung biyahe namin eh. Eh tapos wala pang pasaya, wala pang mga estudyante.
Pareho silang sang-ayon sa panukala ng grupong Pasang Mazda na dagdag na pisong rush hour rate mula alas singko ng umaga hanggang alas otso ng umaga at mula alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi.
Pwede rin po, ma'am, kasi po tumaas na rin po yung diesel eh. sixty-four na rin po yung ano eh, diesel po ngayon. Kaya po minsan po, pagka ganito po, sa madaling araw, kulang po yung ano namin, kita pagka ganyan.
Para sa akin, malaking bagay na rin ho yung piso kaysa naman ho sa wala.
Pero hindi pabor dito ang ibang driver tulad ni Romy.
Mahihirapan lang ang mga commuter pag ganyan, mataas ang pasahe. Mas mainam, baba na lang ang diesel para pare-parehas na hindi mahirapan.
Sabi naman ng ilang pasahero, hirap din daw sila sa buhay kaya sana raw ay wag nang tumaas ang pamasahe.
Kaming mga commuter po, eh, nahihirapan din po talaga. Kasi yung sahod tinaas, pero yung yung pamasahe, tsaka yung mga bilihin lalong tumataas.
Sana hindi na. Oo, dahil ang, dag, ang dagdag ng sahod, pare ganun din ang sistema eh. Dagdag sahod, dagdag din ang mga masahe.
Ang iba, naiintindihan naman daw ang panukalang ito.
Para sa akin po, okay naman po kasi medyo mahirap naman po talaga yung sa panahon natin ngayon. Ganun. <laughs> Yes po, ng piso lang naman.
Igan, ayon naman sa grupong Pasang Mazda, sang-ayon naman sila ang ibaba uli yung pamasahe kapag bumaba na rin ang presyo ng krudo. Pero lahat po ng ito ay kasama sa pinag-aaralan pa rin ngayon ng L T F R B. Yan ang unang balita sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Layon ni Pangulong Bongbong Marcos na matalakay ang clean at renewable energy sa pagdalo niya sa Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit sa Amerika sa Nobyembre. Binanggit yan ng Pangulo sa courtesy call ng U S ASEAN Business Council sa Malacañang. Ayon sa Pangulo, alinsunod ito sa kanyang sustainable at climate goals sa Pilipinas para maging upper middle income country sa twenty twenty-five. Interesado rin ang Pangulo sa paggamit ng nuclear energy. Makikipagtulungan daw ang gobyerno sa Amerika at iba pang partners kabilang ang pribadong sektor sa pagbuo ng infrastructure para sa clean at renewable energy na makakatulong sa paglago ng ekonomiya.
First of all, is that we must be able to provide sufficient power for the development of our industries, sufficient power so that we can expand the economy, and uh, it must be accompanied by a continuing effort to move our power sources from the traditional fossil fuels to renewable, uh, renewable sources of energy.
Sabi ng China, nangako noon ng Pilipinas na tatanggalin ang B R P Sierra Madre na nagsisilbing outpost ng Pilipinas sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ngayon, sabi ni Pangulong Bongbong Marcos,
I'm not aware of any agreement uh, that the Philippines should remove from its own territory, its own ship, the B S P Sierra Madre, from the Ayungin Shoal. And let me go further. If there does exist such an agreement, I rescind that agreement as of now.
ilang araw matapos harangin at bombahin ng tubig ng China Coast Guard ang mga bangka ng Pilipinas na magdadala ng mga kailangang supply sa mga sundalo sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal, nag-usap sa telepono sina Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at U S Defense Secretary Lloyd Austin. Kinundena raw ni Secretary Austin ang paggamit ng water cannon at ang mapanganib na pagmaniobra ng China Coast Guard na naglagay sa panganib sa mga sundalong sakay ng mga supply boat. Tiniyak din nito ang suporta ng Amerika sabay giit na sa ilalim ng Mutual Defense Treaty ay tutulong ang U S kung may armadong pag-atake sa anumang public vessel, aircraft at armed forces ng Pilipinas kasama ang Coast Guard. Nagkataon namang nasa Puerto Princesa, Palawan ang command and control ship ng Amerika na U S S Blue Ridge para sa isang courtesy call. Kaya pinagpulungan ng U S seventh Fleet Commander at ng A F P Western Command o WESCOM Commander ang papaigting sa kooperasyon ng Pilipinas at Amerika. Giit ng WESCOM kung saan kabilang ang mga nagdadala ng supply sa B R P Sierra Madre, harangan man ay tuloy ang resupply mission nila.
Pero tatagal pa ba ang B R P Sierra Madre? Nakita ng kinakain ng kalawang, sira-sira at delikado para sa mga sundalong nagbabantay. Ang lagay na yan ikinalungkot ni dating Defense Secretary Orly Mercado na siyang kalihim ng isadsad ang B R P Sierra Madre. Rekomendasyon daw ito ng Philippine Navy na agad inaprubahan ni dating Pangulong Joseph Estrada para agad maprotektahan ang Ayungin Shoal noon. Yan ay dahil bigla noong inukupa ng China ang kalapit na Mischief Reef na nasa loob din ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Ang uh, plano doon, isasadsad natin uh, intentionally, but at the same time, magiging outpost yon. Uh, yung outpost na yun, eh, merong mamimaintain, i-resupply natin ang mga tao, bibigyan natin ng pagkain at saka services.
Kaya naman sa Senado, suportado ang anumang budget request na hihingin ng A F P para sa B R P Sierra Madre, hindi lang ng Senate President kundi maging ng ilan sa oposisyon. Ito ang Unang Balita. Chino Gaston para sa G M A Integrated News.
Tumaas pa ang presyo ng bigas sa Blumentritt Market sa Maynila. Magkano na kaya ang kada kilo niyan? Alamin natin sa Unang Balita Live ni James Agustin. James, magkano na nga ba?
Maris, good morning. Tatlong piso kada kilo yung itinaas ng local commercial rice habang apat na piso naman po doon sa imported rice. Dito po yan sa ilang tindahan sa Blumentritt Market sa Maynila. Kaya Maris, dalawa yung diskarte ng mga nakausap ko negosyante tulad na lamang ng mga may-ari ng karinderya. Una, yung iba ay nagtataas ng presyo habang may ilan naman na nagbabawas doon sa takal ng kanin na ibinebenta nila. Kahit malaki ang itinaas ng commercial rice, ten pesos pa rin ang benta ng isang order ng kanin ni Aling Elda sa kanyang karinderya. Ito raw kasi ang kaya ng kanyang mga customer.
Binawasan ng takal. Pero ang ano presyo, sampu rin. Hindi kami nagtaas. Eh, san- nasanay na sila sa sampung piso kasi. Mahirap po mag ano, lalo ngayon matumal, ma- ano, maraming ano ngayon. Maraming nagtitipid na talaga. Kinakapos na.
Si Chris na nagbebenta ng almusal sa Santa Cruz, inabutan naming bumibili ng anim na kilo ng bigas. Hindi rin daw siya nagtaas pa ng presyo.
Bali, nagbawas lang po ako doon sa cup. Pero yung price, same pa rin. Ah, same pa rin, ten pesos lang. Kasi baka walang ka ng customer eh. Kasi yung mga pinagbebenta ko, ano lang din yun sa mga sales lady. Kaya kailangan kung ano lang yung Dati mong presyo, ganun pa rin.
Pero si Aling Annabel, twelve pesos na raw ang bentahan ng kada cup ng rice sa Tondo. Mula yan sa dating ten pesos. May diskarte rin siya sa pagsasaing.
Para po masarap yung kanin namin, kasi mas madaling sa isaing yung maalsa. So nilalagyan ko po nung coco pandan para po mas masarap, mas sumarap. Kasi pag maalsa lang, matabang eh. Matabang yung lasa nung bigas, nung kanin.
Sa ilang pwesto sa Blumentritt Market sa Maynila, forty-five pesos per kilo ang pinakamurang well-milled rice. Naglalaro naman sa forty-nine to fifty-two pesos ang premium rice, habang yung special rice ay fifty-two to fifty-seven pesos. Tumaas din ang mga imported rice na galing Vietnam at Thailand na fifty-three to fifty-eight pesos per kilo. Sabi na nagtitinda, simula nang pumasok ang buwan ng Agosto, tatlong piso na ang itinaas sa kada kilo ng local commercial rice, habang apat na piso sa imported rice.
Uh, sinasabi po ng supplier namin eh, kulang po yung import sa atin eh. Dahil nga raw sa ano, mga bagyong dumadaan, baha. Ganun.
Yung imported rice tumaas din.
Yung imported po, tumataas talaga yun. Halos ano eh, everyday.
Bakit po?
Eh, kulang din daw po yung supply sa atin eh.
Ayon sa Federation of Free Farmers Cooperative, maaaring magkaproblema sa supply ng bigas sa Setyembre. Posible rin daw umabot ng sixty pesos o higit pa ang kada kilo ng bigas. Sa ngayon daw kasi umaabot na sa thirty-four pesos ang bentahan ng palay. Kapag nangyari ito, wala raw magagawa ang mga negosyante kundi magtaas din ang presyo.
Halos ano, every other day nagtumataas ng four yung bigas natin.
Paano ho yun? Paano bentahan yun ng pag ano?
Eh pagka ganun, eh, ano na lang din kami, extend na lang din sa price namin, dos, dos, gano'n.
Para kumita kayo.
Para kumita lang ng
Pagka gano'n, eh, mag-aano na kami, mag-a-add na kami. Hindi na kami magbabawas nun pagka naging sixty.
Magtataas ako. Magiging kinse na pagka talagang tumaas na ng husto.
Pero paniniguro ni Pangulong Bongbong Marcos, may sapat na supply ng bigas hanggang sa susunod na taon. Samantala, Maris, dito sa partikular na tindahan na ito dito sa Blumentritt Market, ang pinakamurang bigas po ay nasa forty-five pesos per kilo. Pero ang pinakamabenta naman sa mga mamimilit maging sa mga negosyante ay yung forty-seven pesos per kilo na maalsa na bigas. Dahil ito na rin daw yung diskarte ngayon, lalo-lalo na yung mga may-ari ng karinderya. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Itinuturing na variant of interest ng World Health Organization ang COVID nineteen variant na E G point five. Ayon sa W H O, mabilis itong kumalat pero hindi malaki ang banta nito kumpara sa iba pang variant ng COVID. Magsasagawa pa raw sila ng risk evaluation. Kabilang ang Amerika, China, South Korea at Canada sa mga bansang nakitaan ng kaso ng E G point five. Wala pang pahayag ang ating Department of Health kaugnay rito. Sa datos naman ng W H O, bumababa na ang kaso ng COVID sa buong mundo. Pero hindi lahat ng bansa ay nagbibigay sa kanila ng report.
May mensahe ang P-pop Kings S B nineteen sa kanilang fandom na eighteen na umariba sa Billboard twenty twenty-three Fan Army Face-Off.
Maraming maraming salamat. You guys are amazing.
So, sobrang galing niyo. Gigil ko sa inyo lahat. Salamat sa support and love.
Thank you again. Love you, eighteen. Good night. See you soon. And yeah, sa August eleven and September.
Ayan, proud sina S B nineteen members Justin, Pablo, Stell, Ken at Josh sa achievement ng eighteen sa kanilang I G Live.
Dikit ang laban ng eighteen sa Carats na fanbase ng K-pop group na seventeen sa final round.
Natalo ng eighteen ng seventeen, mare.
Congratulations! Oo nga, no?
Anyway, rooting for the anti-hero, si Taylor Swift ang top nominee para sa twenty twenty-three M T V Video Music Awards. Walo ang kanyang nominations kung saan pito ay para sa kanilang, uh, kanyang hit song na Anti-Hero.
Wow!
Nominated din sa, si Taylor sa Artist of the Year category kung saan for the first time, puro female artists ang nominees.
Kasama sa iba pang top nominees ang R and B singer na si S Z A na may six nominations at film artist na si Olivia Rodrigo na may lima. Pati ang Korean superstar group na Blackpink na may four nominations. Ang awarding ceremonies ay gaganapin sa September twelve sa New Jersey sa Amerika.
Wow. Cannot wait!
Congratulations!
Samantala, unexpected ang nakakollab on stage ng American rock band na Paramore. Sa part ng kanilang tour sa San Francisco, California sa Amerika, nakasama nila si N B A superstar Stephen Curry. Si Curry game na nakisabay sa pagkanta ng Misery Business.
Ang saya! Favorite ko kasi si Paramore din. Ako, ito nga sabi ni Paramore, number thirty on the track!
Ooh.
thirty kasi ang jersey number ni Curry para sa Golden State Warriors. Nagpicture din sila backstage. Kasalukuyang nagtutour ang Paramore para sa kanilang album na This Is Why.
Meron bang hindi kayang gawin si Steph Curry? I don't think so.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.